Binisita ni 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II kasama ang ilan sa kanyang mga General and Coordinating Staff ang FOD o Forward Operating Detachment Sinamparong na nakabase sa Barangay Poblacion 2, Santiago, Agusan del Norte at ang 44th Division Reconnaissance Company at 36th Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur noong Setyembre 6. Ang patuloy na pagbisita sa field ni Major General Cuerpo ay bahagi ng kanyang kampanya na siguruhin ang operational readiness at maisulong ang mataas na moral at kapakanan ng bawat sundalo. Personal na sinuri ng 4ID Commander ang sitwasyon ng bawat isa at ipinarating ang pangako ng 4ID na higit sa lahat, mananatiling prioridad ang kapakanan ng mga bayaning sundalo. Kaugnay nito, binigyang pugay niya ang mga tropa ng 44th DRC at 36 IB matapos ang sagupaan laban sa mga miyembro ng komunistang teroristang grupo sa Barangay Bagyang, San Miguel, Surigao del Sur na nagresulta sa pagkakuha ng isang M16 rifle, isang M14 rifle, magazine na may mga bala, backpack, food supplies at personal na kagamitan. Pinangunahan din ni Major General Cuerpo ang donning of rank sa mga bagong promote na enlisted personnel ng 44th DRC. Matatandaan na noong Agosto 24, dinalaw din niya ang mga tropa na nakadeploy sa FOD Kamalangan sa Barangay Binikalan, San Luis, Agusan del Sur at ang Charlie Company ng 8th Infantry Battalion sa Barangay Kaburakanan, Malaybalay City, Bukidnon. Pinuri ni Major General Cuerpo ang dedikasyon ng mga tropa sa pakikipaglaban sa CTG habang patuloy na nagsisikap upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa AOR ng 4th ID. Binigyang diin din niya na ang tagumpay ng 4th ID ay bunga ng pagsisigasig ng mga ito sa pagseserbisyo sa mamamayan upang tuluyang wakasan ang local communist armed conflict. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.